Dumating na pala yung pasabay ko mga kapanay. Galing tong Pinas, nagpasabay ako, tapos ayan, dumating na siya. Tignan nyo, amoy na amoy mga kapanay, amoy na amoy ang tuyo. Buksan natin. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga pinasabay ko sa kanya. Ah, si Madam pala, si Madam Aisha pala yung umuwi. Nandito siya sa Pakistan, tapos umuwi siya sa Pinas. Sa mga gusto niya na magpasabay din, ah, i-message nyo lang ako, ibigay ko sa inyo yung F B niya. Baka itong October kasi katapusan ay umuwi daw ulit siya sa Pinas. Kaya yung mga, yung mga nanonood dyan na may kakilala sa Pakistan na gustong magpadala ng item sa Pinas, ay i-message nyo ako. Tapos yung mga nasa Pinas naman na gustong magpadala ng item sa Pakistan, ay i-message nyo ako. Ibibigay ko sa inyo yung F B niya para kontakin nyo siya. Ang ipapadala ko lang talaga sana sa kanya ay mga buto nga, mga buto ng gulay, okra, ganyan. Eh kaso, sa mga post niya kasi, nakita ko may nagpapasabay ng mga, ng mga tuyo, ganyan. Nainggit ako, alam niyo naman, inggitera tayo. Kaya ayan, ang hirap naman niyang guntingin. Sa, kaya sabi ko, ay, ibili mo rin ako, madam, nun. Sabi ko, kahit talagang one hundred lang na tuyo, ganyan. <laughs> Oo, kasi mabigat pagka maramihan at saka pag kilo-kilo ang tuyo, mahal. <laughs> Kaya konti-konti lang. Alam mo yung minsan mag-crave, eh, maano ba? Makakain tayo. Balot na balot. Ayaw, nanggigigil na ako. Nanggigigil na ako, ala pa rin. Sandali nga lang. Tapos sabi ko sa kanya, madam, sabi ko, ipagdala mo rin akong kalamansi. Sabi ko, kasi, ano, baka sakaling tumubo yung buto rito. Kasi, <laughs> ay, hindi pa bulok. Ito kalamansi, ay, may bulok na. Bulok na yung dalawa. Oh, ito yung kalamansi. Oh, baka kasi tumubo yung buto, di ba? Oh, ay! Mm. Binigyan niya naman ako ng two, four, six, walong piraso. Ay, marami na to, ah. Buto nga lang eh. O baka tumubo. Ayan, kalamansi ang unang-unang bungad. Tapos nakita ko ito sa post niya, may nagpabili. Piya, piyaya. Piyaya yata, ano. Ikaw lang talaga. Sa totoo lang, hindi pa ako nakakain nito. Eh, para kasi ang sarap. Sabi ko, madam, parang sa isip-isip, parang ang sarap. Sabi ko, madam, ibili mo nga rin ako niyan. Kaya yan, nagpabili rin ako. ninety-nine yata ito, itong piya na to. Piyaya. Tapos, ito na yung tuyo at ano, Magaan lang yung pinadala ko sa kanya. May charge pala ha pag magpadala kayo. Kayo na lang mag-usap ng ni Madam Aisha kung magkano ang charge na kinukuha niya sa mga nagpapadala. Pero siguradong mabilis makakarating pag sa kanya. Hindi tulad kasi ng cargo na buwan, tatlong buwan, apat na buwan, kung dumating. Tapos minsan magka-problema pa. Nagpabili rin ako ng hipon na dry, yung maliliit. Mm. Mm, ang bango. Nakakamiss yung ganitong amoy, ano. Mm. Pagka nag-ano ko, nagbulang lang ng upo, ilalagay ko to. Tapos ito na ang aking tuyo. Mm. Hala ka, ang sarap ng tuyo. Oh. Sa October, pag uwi niya ulit, ang ipapadala ko naman burong isda. Sabi ko, Madam, pwede kaya burong isda? Para ano ba, ibabalot, pababalot ko na lang ng maayos sa hipag ko. Sabi ko, oo naman, sabi niya. Saka nagpadaing ako. Daing na gurame. Masarap kasi daing na gurame. Mas masarap yung daing na gurame kaysa sa daing na tilapia. Kasi yung daing na tilapia medyo matigas. Yung gurame talagang malutong. Kaya sabi ko, ipagdaing ako. Eto na siya, ang aking mga buto. O, diwata sitaw. O, pati ba naman sa sitaw, andiyan ka diwata. <laughs> Sitaw, dalawang pirasong sitaw. Ang saya-saya ko. Pero wala pa akong taniman. Pag maayos na, ang taniman ko, saka ko pa lang sila itatanim. Saka mainit pa naman ngayon, mga next month siguro, pwede na itong mga itanim. Tapos, syempre, pag pangsigang, pechay. O, dalawang pirasong pechay din. Tapos, nagpabili rin ako ng kalabasa. Isang piraso. Kasi dito, ang tinitinda lang nilang kalabasa, bunga. Eh, gusto ko kasi may puno. Kasi masarap yung bulaklak ng kalabasa, di ba? Saka yung talbos. Tapos, isasamahan mo yung mura pa na kalabasa, yung maliit pa lang. Ay, ang sarap nun. Pag igisa mo yung talbos, talbos, bulaklak, tas yung murang kalabasa. Mura pa lang, subukan nyo yung mura pa lang na kalabasa. Ang sarap. Ay, nako, talaga mapaparai ka ng kain. Tapos, upo. May upo dito. Kaya nga lang, hmm, eh, ba't ba gusto ko magtanim ng upo? <laughs> Tapos, ay, syempre, ito talaga ang gusto ko, okra. Mm, kasi nga, ibang okra rito, ganyan kalalaki minsan pinipitas na. Talagang maaawa ka sa okra. Minsan naman, magulang na. Basta, saka hindi nga madulas yung okra dito. Eh, ang masarap sa okra, di ba, yung madulas. Saka yung okra sa atin, kahit laga lang, ang sarap ng pinapapak, di ba? O kaya iulam mo, isawsaw mo sa halubaybay, di ba? O, di nagkatalo na. Yan, dalawang pirasong okra rin yung pinabili ko. Tapos, eto, sili. Yung maanghang. Mm, ala kasi dito niyan. Ala dito niyan. Iba sili dito. Ganito itsura lang ng kadalasan sili dito tinitinda. Ganyan. Ayan, ganyan lang ang kadalasan sili dito tinitinda.
Hmm. Kaya nagpabili ko nito. At saka syempre, ang siling panigang. Ala rin dito nito, siling panigang. Ay, sarap nito. Siling panigang. Tapos, isa lang pinabili ko, pero pagka namunga na siya, magpapabinhi na lang ako. Magpapagulang ako, tapos bibinhiin ko. Tapos, itong talong na haba. Dito, may talong din na haba. Kaya nga lang kasi, dito, ang, ang talong nila, season. Tulad ngayon, ilang linggo ko nang gustong kumain ng talong na haba, wala daw, sabi ng bayaw ko, wala daw season ngayon ng talong. Kaya, anong talong na haba? Ang talong lang dito ngayon ay mga bilog. O, ayan lang mga kapanay, yan lang ang aking pinabili. Sa susunod, ang pabibili ko nga ay ang ipadadala ko ay daing. Nagpadaing nga ako sa hipag ko. Ah, ang ginagawa niya, ah, di ba, ipinapadala ng hipag ko sa L B C dun sa, sa Manila, sa lugar nung, ni Madam Aisha. Tapos ayun, pagdating doon si Madam Aisha, lilipad siya papuntang Pakistan, di ba? Tapos malayo kasi siya sa akin, sa Peshawar siya. Kaya ang ginagawa niya, isinesend niya lang din sa akin sa courier. Courier ano o courier? Basta courier. Ayun, pinapadala niya na lang dito. Tapos ayun, nung pinadala niya sa akin, two days, dumating naman na siya. Kaya ayan, kaya nabulok na yung, <laughs> yung kalamansi dahil sa daing niya ng pinagdaanan. Abe, mula Manila ba naman, pumunta ng Pakistan, o tas nag-stay pa, eh, hindi niya agad na ipadala kasi nga, ah, sumama pakiramdam niya, kaya kinabukasan pa sa kanya napadala. Kaya ayan, napanat na yun. <laughs> Pero okay lang, buto lang naman mahalaga dyan. Tsaka syempre, sasawsawan ko rin yung mga good pa dyan. Ay, ito talaga ang, ang masayang-masaya ko, buto. Kasi nga, pagka yung gulay na gusto mo, di ba? Kasi kahit na talong na nilaga, okra, pwede mo nang ulam, di ba? O hindi ka na mamumroblema pag may tanim ka. Saka ito ngang ano, ito talaga kasi gusto kong magbulanglang ng upo. Kumakain ba kayo ng bulanglang na upo? Ang sarap. Yung basta kabudbulang lang lang. Yung pakuluan lang, ganun. Ang sarap ng ganung upo. Ano, manamis-namis. Basta yung bagong pitas, ha? Wag naman yung, yung ilang araw, ilang linggo ng pinitas. Tapos ito nga ay first time ko siyang matitikman. Tikman na nga natin ngayon kung ano ba ang lasa nito. Nite, nito. Ayan, binuksan ko na. Eh, tumatapon. Hmm. Ay, dalawa pala kinuha ko. Halatang halata yung sugapa. Ano, dalawa agad. <laughs> Patikman ko nga rin sa biyanan ko sa baba. Tikman natin. Matamis. Ganito pala lasa nito. Matamis.
Ano ba mga sangkap nito? Ang tamis. Sobrang tamis, pero magugustuhan nila ito kasi nga, ay, para siyang yung nakalata na matamis, yung makunat. Parang ganun siya, oh. Tamis. Masarap din naman. Pero, tama na sa isa. Hindi ako mahilig sa mga ganito matatamis eh. Hindi kasi ako mahilig sa chocolate, sa ganito, sa cake. Hindi ako masyado mahihilig dyan. Ubusin lang natin isa. Pero sigurado magugustuhan ng biyanan ko to kasi mahihilig sila sa matamis. Ayun lang mga kapanay, ha? Pawis na pawis ako.